Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! <laughs> This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Nandito tayo sa gilid ng bahay ni Binan, no? Nanghiram ako ng ano kay Binan, ito ba? Pangbungkal ng lupa. Homie? Hindi, parang hindi ito homie, guys. Hindi ko sure ano tawag dito sa Korean. Yung homie, ipapakita ko sa inyo mamaya yung homie. Iba po ito sa homie. Yung pangtanggal ng damo kasi magdadamo kami, mga kabisdak. Tutulungan ko sila Kuya Salamat Lungkoy na magdamo doon sa maisan sa gilid ng aming bahay. Nagdamo na sila dito kanina sa bawangan ni Bianan. Tapos na. May maisan, kunting maisan din si Bianan dito, guys. Oh, yan, yan, oh. <laughs> Tapos doon sa gilid ng aming bahay, marami na kasing damo, guys. So kailangan na namin damuhan. Sila nagdamo kanina. Yan sila nagdamo kanina, Kuya Sadam at Lungkoy. Ang ating mga sibuyas puti, meron na, malalaki na ang bunga, guys. Oh, tingnan nyo si Insay. Diyan naglaro-laro si Insay, guys. <laughs> Sa tuwing pinapakawalan ko yan si Insay, oh. Diyan sa naglaro-laro diyan sa mga sibuyasan. <laughs> Oh, Ginoo ko ni si Insay. Naka-jacket tayo, mga kabisdak, kasi sobrang init. Grabe talaga pag summer, mga kabisdak, dito ay sobrang mainit sa Korea. Ang ating apples, mayroon ng bunga. Meron pa dito, mga kabisdak? Yan. Yan. Parang effective yung pagtanggal natin ng mga sanga doon ba? Oh, di ba gipangpuungan man nato, oh. Na parang nakaginhawa. Nakahinga na rin ang ating apples ba? Ang ating asparagus, ang lago-lago ng asparagus, mga kabisdak, buyag damo, buyag adyo. Ito po ang puno ng asparagus. Yan, every early spring lang namin to hinaharvestan, mga kabisdak, no. Pag summer, hinayaan lang namin siyang ganyan.
Oh, di ba parang nag-garden tour lang si Bisdak in Korea ba? <laughs> Mini garden tour. At naalala ko na may guantes pala dito sa loob ng truck ni Daddy Insoy. Kailangan kasi nating magguantes, mga kabisdak, para protection sa ating kamay, no? Oh, pero pag nasa Pilipinas, naalala ko dati nung mga maliliit pa kami, kung magbungay mi kay wa may guantes ay wala mang guantes-guantes. Oy, oh, di ba pamuutan paloy oh, ana guys. <laughs> Ana taka strong diha sa Pilipinas. Dadamuhan natin itong munting kamaisan natin at munting kasilihan, mga kabisdak. Itong kamaisan at kasilihan is pangkonsumo lang namin yan, mga kabisdak. Dito lang yan sa gilid ng aming bahay. Dinadamuhan namin kasi wala na, hindi na makita ang ating mais at ating sili dahil ara naman katag-as ang mga sagbot. Nauna na sila Kuya Sadam at Lungkoy dito, mga kabisdak, at i-flex lang natin. Pag-usapan muna natin itong tinali-tali, tali-tali na ano ba, cushion. Upuan nila Lungkoy at Kuya Sadam, mga kabisdak, o, di ba? Na ang ganda-ganda yan. Bagay talaga sa magdadamo, mga kabisdak, kasi pag kailangan mong muisbog, di na nimo kinahanglan guzuro nang imuhang lingkuranan. Eh, kay nipilit naman, tinali na kasi yan sa bewang. O, so nakakuan na na siya, guys.
Nakapilit na na sa imong lubot.
Bot.
Feeling ko napapadali ang aming trabaho gawa nitong ating tinali-tali na upuan.
Tuol tuol buring ka nang.
Pagkatapos namin magdamo is nag-harvest kami dito ng konting mga Baguio beans. Ang ating mga Baguio beans mga kabisdak ay marami ng bunga or nakaka-amaze talaga, nakakasaya. Ang saya-saya silang panuorin, saya-sayang tingnan. Nag-harvest lang ako ng konti para ibigay ko kay Ate Ribilin. Si Ate Ribilin ay isang Pinay na nakatira siya sa Yangguop doon mismo sa bayan. Tumawag kasi siya sa akin na dumating na daw yung aming ayuda. <laughs> May paayuda kasi ang Korean government sa amin guys. First time ko pa to na makatanggap. Ano siya guys, may binibigay sila na, o makikita nyo mamaya kung ano ang ibinibigay ng Korean government. Tinatawag nila yan na food bank. Food bank. So meaning mga pagkain siya, no? Kay food bank man, pagkain and bangko. <laughs> Si Kuya Sadam na ang pinag-drive ko para naman maano siya ba, ma-practice kasi next week is kukuhanan ko na siya ng Korean na driver's license. Ipapa-convert ko lang yung kanyang Philippine driver's license into Korean driver's license. So pila ra ba istorya, nandito na tayo sa bayan. Yan po ang ating bayan, Yanggu Up. Up means sentro, sentro ng Yanggu.
Ipagaw sa imong kamot.
Nagpagasolina muna kami no kasi medyo wala ng gasolina. Ang mahal-mahal pala ng gasolina ngayon mga kabisdak.
Kamsahamnida. <laughs> Salamat din.
Mating, nagkamahal, nagkadugay, nagkamahal po ang gasolina.
Grabe vlogger.
Murag magbaktas na sa taan eh. Mabuti na lang talaga at sumama itong si Lungkoy at si Kuya Sadam para may taga, kung ano ko ba, taga video ako. May videographer ako mga kabisdak. <laughs> Videographer daw. Videographer, videographer. O to ara. At pinakita ko kay Lungkoy, i-flex natin itong Barangay Tanod Outpost ba? Tanod Outpost yan dito sa Korea mga kabisdak. So nandito na tayo sa apartment nila Ate Rebelin. Yan po guys. Si Ate Rebelin ay taga Bacolod no. At ang akala ko si Ate Rebelin lang ang nandito kaya isang supot lang ang binigay ko. O nandito pala si ano, si May. Si May at si Ate Rebelin is magpinsan at si Ate Rosana. Si Ate Rosana parang hindi nakalimutan ko guys kung taga saan siya sa atin sa Pilipinas.
Hi muna kayo dun sa vlog. Naka-vlog kayo.
Hello vlog.
Annyeong!
<laughs>
Nandito kami, manggulo.
Gusto yan ng anak mo, oh.
Ah, kayo na nag-ano-ano te, kayo na maghati-hati.
Ito gusto to. Oo, gusto yan ng anak mo kasi may mga ganito, oh.
May mga laruan.
Ibibigay mo to sa anak ni Sundong.
Akala ko puro mga pagkain ang ibinibigay na pang-ayuda. Hindi pala, may mga ano guys, remix siya. <laughs> Remix, mga halo-halo, halo-halo siya mga kabisdak. May mga pagkain, may mga soft drinks, may mga laruan. O ganyan pala. Dahil first time ko nga ito mga kabisdak, hindi ko alam kung ano yung pinamimigay. Si Ate Rebelin, siya po ang aming chairman. <laughs> Siya po ang aming pinuno dito, no? Siya ang pinuno ng aming community, Filipino community dito sa Yanggu, dito sa aming bayan. Si Ate Rebelin ang unang Pinay na na-meet ko dito sa Yanggu. Nag-meet kami doon sa Korean language kasi nag-aaral man ako ng Korean language dati mga kabisdak. Dati lang yun. <laughs> Nag-stop na ako ngayon. Ang kasunod na Pinay na nakilala ko is si May dahil ang anak ni May is doon pumapasok sa Wondang Elementary School kung saan doon din tayo nagtuturo ng English every Monday mga kabisdak. So ayan na nga. May pinamimigay sila ng mga olive oil. Akala ko tuba. <laughs> Nagtawanan kasi kami. Sabi ni Lungkoy, bakit parang tuba yan? Hindi yan tuba. Olive oil, may mga Coke, may mga laruan, may mga pang, ano guys, pang ano ba, murag magic sarap.
May mga skincare din silang binibigay mga kabisdak. Wow, may mga suka, may mga tuyo. Ano pa ba? May mga kape, may mga mantika. O, yan guys. May ketchup pa pala at shampoo, conditioner. O, lahat talaga, lahat ay mapapakinabangan mo, lahat ay magagamit mo mga kabisdak. O, diba? Ganyan sana all. Ganyan ang paayuda. <laughs> Araw ng Friday pala yan guys at very timing, na timing talaga kasi wala akong klase nung araw na yan dahil ang mga bata is may activity sila, may field trip na naman sila, so cancel ang ating klase. Dumiretso na ako pagkatawag ni Ate Rebelin agad na may paayuda, o diba, diretso. Dumiretso na si Bisdak in Korea dito sa apartment ni Ate Rebelin, no? O yan. Pumunta kami ng mga alas 2, 2:30 kasi si Little Insoy sakto. Pagkatapos namin dito sa bayan, pagkatapos namin ikarga itong aming mga kargamento, idaanan na natin si Little Insoy sa Wondang Elementary School. So ayan, tumulong na ako dito sa kanila na mag-distribute ba, maghati-hati kasi lahat ng mga Pinay is makakatanggap ng ating paayuda ng Korean government. <laughs> At yung hinawakan ko is soft drinks na ano ako guys kasi nag-order na ako ng mga soft drinks juice sa online, sa Coupang ba, online shopping. O may paayuda pala dito. O, sayang. Ay, hindi naman sayang kasi pwede pa naman namin yung mainom next month, no? Laking tulong talaga si Lungkoy ba kasi siya ang naging videographer natin at siya na din ang naging kargador namin. <laughs> A few moments later, <laughs> dumating itong isang Koreano mga kabisdak as a husband siya, husband po siya ng isang Pinay. Kinukuha niya yung parte, yung share ng kanyang asawa. Pero ang kanyang dinala na sasakyan is motor lang mga kabisdak at wala bang kargahanan ba yan ba? Yun, nakita nyo parang scooter. So nagatalo pa kami dito, nagatalo pa sila kung paano niya dadalhin itong kanyang share. Ang sabi niya is uuwi na lang daw siya at kukunin yung kanyang sidecar. Ang suggestion naman ni Ate Rosana is magdala na siya ng kahit konti lang para pagbalik niya is ano na lang, konti na lang yung kanyang ikarga, pero ayaw man niyang Koreano. Parang iba din ang kanyang ano ba, iba ng takbo ng kanyang isip. <laughs> At natapos din naman kami sa aming pagkarga ng mga ano guys, ayuda ha. Nagbigay si Chairman, si Madam Chairman, si Ate Rebelin ng juice. O pinagpawisan si Ate Rebelin ba. <laughs> Hindi na kami nagtagal dito sa bahay ni Ate Rebelin kasi nga susunduin pa namin si Little Insoy at si May is sumabay na din sa amin kasi si May nandun man siya sa Wondang nakatira at ang school ni Little Insoy is nasa Wondang Elementary School man. So ano na lang, i-drop lang natin si May. So sabay na kami ni May, no. At si Ate Rosana naman is, oh, naalala ko na. Martes pala today, no. Gusto ni <laughs> Ate Rosana na ano, manghingi din siya ng Baguio beans ba o mag-harvest pala ako ng Baguio beans mga kabisdak. Sila Ate Rosana at Ate Rebelin is dito kasi sila nakatira sa bayan, sa Yangguop. Kaya wala silang garden mga kabisdak kasi nga pag apartment wala naman tayong garden, hindi tayo pwede makapagtanim. Ako at si May is meron kaming garden. Si May ang nagbigay sa akin ng mga seeds ng ating ampalaya mga kabisdak. Ang ating ampalaya ay meron ng bunga. Yehey! Galing po yan kay May. <laughs> Ampalaya na Pinoy. So garabing chika namin dito ni May sa loob ng sasakyan, no? Pero pag Bisaya, medyo hindi ako makaano ba, di ko makabulyo kay Tagalog man si May. Pero pag Bisaya pa yan si May, magbula-bula jud ni akong baba og inistorya ba, di jud ko muundang kay kining Kuan ba, malingaw ko guys, ug na ko ka istorya nga Bisaya, lahi ra man gud si Kuya Sadam ug si Lungkoy. Iba po pag mga lalaki no, iba ang ano ba? Pag lalaki ang kausap mo kaysa sa parehas kayong babae, grabing kadaghan jud inyong maistoryahan, magmaritisan pa mo. LR no, lahi ra jud og puro Bisaya imong kauban. Unsa baji kay baji to baji. Aw di jud na mag inundangay og inistoryahay, mag-inusapay jud na. <laughs> Nag-drop muna kami dito sa Yanggu Porcelain Museum. Ang Yanggu Porcelain Museum ay located sa aming barangay, Barangay Bangsan. So ayan, pinasyal ko muna si Kuya Sadam at Lunggoy para ano naman ba, suroy-suroy kahit minsan lang, kahit konti lang, char, kahit konti, kahit konti, oy, kahit minsan lang.
Hindi ko sa dali kayo picture.
Arang, kabalik waot kasi niya tong Tagalog ba. Pinapusing ko muna si Lungkoy at Sadam dito, pati si Little Insoy para may pang-upload din tayo sa Facebook ba.
Hindi ko sa dali kayo picturean daw.
I-follow nyo po ako guys sa Facebook, Bisdak in Korea, charot, Eden Kasimsiman. So ayan na, nag-post ng mga artista. May sapa kasi dito mga kabisdak, hindi sa loob ng museum ang sapa, nandun sa ano ba, <laughs> sa gilid, may sapa po doon. Sinabi ko kay Lungkoy at kay Kuya Sadam kung gusto ba nilang maligo. Gustong gusto nilang maligo mga kabisdak sa sapa kasi may malaking sapa, may paliguan po. Nakita ko kasi dati may paliguan dyan sa ano, sa baba ng museum. So inintroduce ko kay Lungkoy itong birch tree. Yan po ang tinatawag na birch tree mga kabisdak. Yan bang puti na punong kahoy? Yan po. Yan po ang birch tree. Next time pag may panahon kami mga kabisdak is pasukin natin itong museum, no?
Moron, moron.
Kung ano bang meron dito sa museum nila. Kasi ako hindi pa rin, mag 3 years na ako dito sa barangay namin guys, Bangsan sa Yanggu. Hindi pa ako nakapasok sa mismong kalubluban ng museum guys. Para na-curious din ako at for the content na din ba, for the vlog, o, di ba? Pasukin din niya natin next time. May entrance fee yata yan, manon, 10,000 won per head, hindi ko lang sure. At may cafe din sila dito mga kabisdak. So pag may time tayo, no, may enough time tayo, pasukin natin itong museum at itong kanilang Baekja Cafe, coffee shop. May dadaanan dito si Kuya Sadam ba na ano ba? Kinakausap-usap na unsa naman itong kuya ko, kinakausap-kausap naman niya yung ano. Ano bang tawag dyan? Monumento? Hindi naman monumento. Parang ano ba? Basta kay mga to. Ito yung kanilang coffee shop mga kabisdak. Next time is pasukin natin to. Dalhin natin si Daddy Insoy. Kay si Daddy Insoy man atong ibala, no? Si Daddy Insoy man ang atong pabayron. <laughs> Charot. So ayan, medyo ano lang siya. Konti lang siya na. Konti, munti. Oh, maglibog ko sa konti o sa munti.
Ano ba yung Jungya?
Uy, munti, munti.
Jungya wa?
Oh, basta kay mga to. So, nandun sa baba po ang sapa. So, ayan ang kanya ano guys, view sa labas. Very good mo sila Little Insoy ngayon kasi nga magligo-ligo man. Paborito man niyang magligo sa sapa mga kabisdak. Kahit isang araw pa dyan siya sa sapa, okay lang sa kanya mga kabisdak, basta tubig na ang pag-uusapan. At syempre, nagdala talaga ako ng kanyang bihisan mga kabisdak, ijabang ilisan, ang kanyang swimwear at kanyang aqua shoes. Dahil alam ko na talaga na pag makita niya itong sapa, maliligo at maliligo talaga yan. Si Kuya Sadam at Lungkoy din is may planong maligo kaya nagdala na yan sila ng kanilang bihisan. Nagdala na din ako ng baon, ice cream lang naman mga kabisdak. <laughs> Ice cream at kunting drinks na may inom. Pero pagkatingin nila sa ano guys, sa sapa, medyo ano man, medyo kuan ba, lubog ba.
Lubog kasi nga kahapon malakas man ang ulan, mga kabisdak. So lubog jud ang tubig. Medyo madumi tingnan ang tubig, mga kabisdak, dahil napakalakas ng ulan kahapon. So napagpasya nila na umuwi na lang. At doon na lang, doon sa may sapa man sa gilid ng aming bahay doon is medyo malinis daw, pero wala, nag-change mind sila kasi kapoy na kuno. Nandito na kasi kami sa area, so dito na lang magligo na lang kami. Oy.
Okay ni si Little Insoy, maadyo lang mga Jonis sa Pilimero pa, oh, di ba? Naglakad-lakad pa yan sa kanina, pero ngayon wala na, nagpaubo na, nagreklamo na siya na ano na daw. Gusto na dyan daw magpaubo, ubo, ubo, ang sabi niya kay Kuya Sadam. Yan po si Kuya Sadam ang paboritong uncle ni Little Insoy. Pero pag nakita niya si Kun Gumubo na husband ni Kununi, yun po ang talagang number one niya na ang
Nagsusuhot mi dari sa kilid-kilid, mga kabisdak, kasi hindi namin alam kung may daanan pa dito, no. So may nakita man kaming parang daanan. So dyan na lang kami dumaan. Oh, medyo maano siya guys, medyo bakilid siya pero okay lang ay for the go gyapon ang mga person kay kining gusto lagi maligo ko, no. Bahalag bakil, hala kay kining adventurous man mo kini mo andar po ning atong pagka-adventurous ba. <laughs> Medyo lubog jud ang tubig, mga kabisdak, medyo madumi tingnan po ang tubig, no. Oh, pero okay ra na oy. Madara nag-smile. Bihisan muna natin si Little Insoy kasi napaka-excited na niyang maligo. Dahil Friday man yan, mga kabisdak, so wala kang makikitang ibang tao dito na naliligo. Kami lang. O, di ba? Solong-solo namin ang lugar. So pwede mi diri maga-disco-disco, pwede mi diri maga-videoke, mga kabisdak, pwede mi diri mag kuan, mag-aliwaros kay way laing tao. <laughs> Ang plano ni Kuya Sadam at Lungkoy is babalik daw sila dito para mamingwit kasi medyo malalim man ang tubig doon, mga kabisdak, o doon sa ato ba to sa unahan. Mamingwit daw kuno sila. O nahala sige, mag-testing tag pamingwit sunod vlog, mga kabisdak, kung makakuha ba ta unsay lasa og isda diri, isda sa tabaang ba diri sa Korea. Parang napagod talaga si Lungkoy today ba kasi kanina ginawa nating videographer, ginawa nating kargador at ngayon naman is ginawa nating yayo. <laughs> Ako kasi ang naga-video dyan, mga kabisdak, pero ano naman, salitan naman kami, no. Salitan kami sa mga gawain at salitan kami sa pag-aalaga kay Little Insoy, pero that time talaga is grabing katakot ko talaga guys kasi bigla napakawalan ko si Little Insoy ba, kumawala siya sa aking kamay. Kaya yan, buti na lang at nasagip ni Kuya Lungkoy. Sus Ginoo ko, grabing wa na, grabing gikujawan gazud ko na mga kabisdak. So umuwi na kami, oy. Dahil sa takot ko, umuwi na ako, mga kabisdak, umuwi na kami. Sinabi ko sa katatlo na uwi na tayo kay wa na. Hubag-hubagan ko na ni Ninjo kay si kini si hindi man natatakot itong si Little Insoy pag nakakita siya ng tubig. Uy, grabe, diretso ka na mo sahon, mga kabisdak. So umuwi na lang talaga kami, no, kay kabuhion ko. Musaka ang akong kabuhi, mga kabisdak, Ginoo ko. Pagkahadlok na lang gadyo ti bang malumos simba ko sa makuno. So hinintay ko dito si Lungkoy, nagbihis man si Lungkoy sa CR, mga kabisdak, kasi nga basang-basa man siya kanina. So ayan na, after dyan is umuwi na kami sa bahay. <laughs> And that's all for today's video, mga kabisdak. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!